Harvest ako sa aking sayote. May bunga siya dyan, oh. Sumuksok na siya. Nagsiksik na. Kukunin na kita, ha. Ang laki mo na eh. Kunin ko na siya. Malaki na siya. Kamayin ko na lang. Yay! My first ever harvest ng sayote. Diyan ka. Saan pa yung isa nito? Nasa likod. Ang hirap naman kunin ito eh. May mga kasunod pa sila. Andun pa oh, sa ilalim. Alam ko ito, meron din to sa ilalim eh. Ay, ang hirap naman kunin. Paano ko man abutin yan? Nasa likod. May mga kasunod pa siya. Hindi ko maabot yung nasa likod. How do I? Hala. Tagal kong hinintay ito. Isang taon na higit. Buti na lang nagkabunga siya ng mga siguro 10. 10 din tong mga harvest ko siguro dito sa isang puno. No? At matikman nga ang tanim ko.